So yun ang mga boss, oh. Tapos na. Na-assemble na natin. So iti-testing natin ngayon para makauwi na rin. Para pwede na siyang sunduin anytime ni bossing. Ayos. Nailagay na rin natin yung scope. Scope ng FX ko. Element Helix yung gagamitin natin. Tsaka PLW yung available natin. Alright, test natin. Yun mga boss, oh. Mahangin. Mahangin mga boss. Lakas ng hangin. Dito sa pinagtetestingan natin. Mahangin po. Yan o. Pero subukan natin mga boss. Dito tayo. Ayun, subukan natin itong airgun ni sir. Kaso ang lakas ng hangin, sana makakuha tayo ng magandang grouping. Lakas ng hangin, parang bumabagyo. Subukan natin kahit mga 5 shot lang. Dito sa maliit na plates. Tingnan ko kung naka zero kasi nag quick zero lang ako sa malaking plates kanina bago natin pininturahan. Subukan natin dito. You know. 1. 2. 3. 4. 5. So yun oh. Ganda naman ng tama mga boss.
So ito na yon, yung hammer type mga bossing. Yan o. Yan na po. Maliit lang yung barrel niya, 18 inches. 18 inches na MT-16 yung ginamit natin na pellet PLW. Yan o. Baka naman PLW, baka naman. Lapitan natin para maipakita ko yung tama niya. Mahangin mga boss, parang bumabagyo. Ayun o. MT-16. Ayos. Maganda talaga MT-16. MT-16 yung barrel niya na 18 inches kasi yun ang request ng may-ari. Ano, test na natin para pwede na pick upin anytime. Para makauwi na rin. Salamat sa pagtsatsagang pumila. Ayun o. Ayos, maganda. Ayun o. Oh, may napahiwalay lang na isa, pero yung tama, yung apat andyan lahat. 5 shot ito mga bossing. Yan o. Pero kahit pagsamasamahin mo yan boss, maliit pa rin na tama. Magandang grouping pa rin. Ayos oh. Ganda. Siguro hindi ko naman chinek sa pellet o sa hangin kasi malakas yung hangin dito. Ayun oh, napahinto lang. Pero as in malakas talaga yung hangin. Yung ginamit natin na pellet, PLW. So doon tayo galing sa dati. Ayan oh. Ayos. Ayan oh, bagong salpak lang, bagong assemble. Yan ang resulta. So ayos, MT-16, malupit. Shout out kay Sir Romel Melendres sa malulupit niyong MT-16 barrel. Pwede na sunduin si hammer type.